Maganda ang two thousand twenty-four ni Kai Sotto, solid na performance ang kanyang naipakita sa Japan B one B League at maging sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Maganda ang buwelo ni Kai papunta sa O Q T na posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa N B A Summer League at tuluyang makakuha ng N B A contract. Magsisimula nga sa Olympic Qualifying Tournament ang laban para kay Kai Sotto para sa kanyang N B A dream. Kapag maganda ang kanyang performance dito ay N B A Summer League ang susunod na pwedeng mauwi sa N B A contract. May iba pa ang teams ang gustong kumuha kay Kai Sotto ngayong off-season ng mga liga at posible siyang maglaro sa mga teams na ito, depende na rin sa takbo ng negosasyon ng Wasserman at ng mga N B A teams sa N B A Summer League. Malakas-lakas nga rin ang S G A na maglalaro para sa Pilipinas sa paparating na Jones Cup dahil nandito sina R J Abarrientos, Ange Kouame, Chris McCullough at iba pa. May usap-usapan nga rin na gusto rin nilang kunin si Kai pero wala pang official update na lumabas tungkol dito. Medyo malabo nga lang ng konti na maglaro si Kai para sa team ng S G A dahil ang schedule ng N B A Summer League na nakita natin ngayong two thousand twenty-four ay sa July twelve hanggang twenty-two, halos pareha sa schedule ng Jones Cup. Kung hindi nga maglalaro si Kai Sotto sa N B A Summer League ay posible na makita natin siya sa Jones Cup pero maliit nga lang ang chance na mangyari ito. Ang pagkakaiba nga lang, maganda ang bayad ng S G A sa kanya kumpara sa N B A Summer League na halos allowance lang ang binibigay sa mga players, pero kung maganda naman ang laro ni Kai Sotto sa N B A Summer League ay N B A contract ang pwede niyang makuha at matupad na niya ang isa niyang goal. Bago ang N B A Summer League ay ang Olympic Qualifying Tournament na kung saan N B A players ang kanyang makakamatch up at ang O Q T nga ang pinaka-chance ni Kai Sotto na maipakita kung ano ang kaya niyang gawin sa international stage na maraming N B A scouts ang nanonood. Interesado ang mga N B A scouts kung meron bang mga players na kayang tapatan ang laro ng mga kasalukuyang N B A players kagaya ni na Kristaps Goga Bitadze, Davis Bertans at Sandro. Ito ang magiging challenge para kay Kai Sotto sa O Q T. Pinaka-best ay kung kaya niya bang higitan ang laro ng mga players na ito, kung hindi naman kaya ay kaya niya bang sabayan sila at magkaroon ng stats na hindi nalalayo laban sa mga N B A players na ito. Malaking bagay rin kapag nakakuha ang Gilas ng panalo sa O Q T, gagawa ito ng ingay sa Olympics level. Maraming option si Kai Sotto ngayong off-season. N B A goal ang isa sa talagang gustong gawin ni Kai, kaya malamang sa malamang ay maglalaro ito sa N B A Summer League kapag may oportunidad at pupunta rin siya sa mga N B A teams minicamp. Ganda sana ng lineup kay Sotto, Ange Kouame at Chris McCullough, solid na solid na S G A players sa three, four at five position. Malaki ang tsansa na maging kampiyon ngayong two thousand twenty-four season ng Jones Cup ang S G A. Yun nga lang, conflict talaga sa schedule pero nakadepende nga rin ang lahat sa kung ano ang pasya ni Kai Sotto at ng Wasserman. Kevin Quiambao pagkatapos ng Olympic Qualifying Tournament ay baka maglaro nga rin ito para sa team ng S G A kasama ni Jordan Heading at iba pa. Nanganganib na nga ang team ng Dallas Mavericks sa finals. Paano ba naman two zero ang score sa serye, naghahabol ang dalawang panalo ang Dallas laban sa Boston at kailangan nilang maipanalo ang dalawang laro nila sa kanilang home court. Nang sa ganon ay makatabla sila sa serye at magkaroon sila ng tsansa na maging kampiyon. Kapag nakuha pa rin ng Boston Celtics ang panalo sa Game three ay masasabi natin na tapos na ang N B A Finals at wala pang N B A team ang nanalo mula sa score na three zero at zero four ang winning rate ng team na natambakan ng three zero sa serye ng N B A playoffs maging sa finals. Mas maliwanag pa sa maliwanag nakalagay na wala pang N B A team ang nakabalik sa tambak na three zero na score sa serye. May nabasa ako noon na nag-comment na yung Cleveland raw laban sa Golden State Warriors tapos pinagpipilitan pa nila, pero narito ang score natin sa bawat game ng Cleveland at ng Golden State Warriors noong two thousand sixteen Finals. First two games panalo ang Golden State Warriors, ibig sabihin two zero ang score natin sa serye, at sa Game three panalo naman ang Cleveland Cavaliers. Dito pa lamang maliwanag na two one na ang score sa serye at ito ang gustong gawin ng Dallas Mavericks, ang makakuha ng panalo sa Game three nang sa ganoon ay buhay na buhay pa rin ang kanilang N B A Finals campaign dahil wala pang N B A team ang nanalo mula sa tambak na three zero na score sa serye, pero sa two one marami ang nakabalik at lumamang pa sa serye tapos sila pa ang nanalo sa N B A Finals. Kyrie Irving nga rin ang isa sa player ng Cleveland Cavaliers noon at magawa kaya niyang matulungan ang Dallas naman ngayon para sa isang malaking comeback kagaya ng ginawa nila noong two thousand sixteen N B A Finals laban sa team ng Golden State Warriors. Mula sa tambak na two zero sa serye ay sila pa ang nanalo sa N B A Finals, ang Cleveland Cavaliers laban sa Golden State Warriors noong two thousand sixteen N B A Finals.